Labo!
Ay hala bo, paborito mo kayo? Ang giluto ko?
<laughs> Hala, nagluto ka lagi sinabo.
Uy, kay gusto ko magkaon. Ikaw hindi man ka gusto magkaon kay hindi ka man magluto.
Pero paborito ko na, bo.
Paborito mo gali, Ras? Paborito mo gali, ne?
Oo.
Tinga wala ka naglihok.
Hindi ah, kay hala
Kay ara na ko nga magluto. Hulaton mo lang abi mo, hulaton mo lang ang makauman ko luto. Kay para magdaog ka, balaan mo gid ba nga may luto na ba? Naog din ka ba?
Tingala ko gahumot-humot kay ala, paborito ko kay giluto mo bo ba?
Gay na, Ros, gahagok pa ka ba? Pagpanimaho, gro mo sa pinirito nga saging, gro. Nang kamata na yan, Ritso?
Oo, kay paborito ko gani. Hala, sa amo to pag hala tama gid lagi ko, saging gid lagi.
Ang saging gid eh.
Kay paborito ko bay.
Puro na lang tanan paborito, Ros, no? Kay naluto na, no? Wala lagi dili paborito, no? Pero kung pag trabaho pa, mingon na di ko makaon na na. Ay, natakaan ako ginaon, ana, oy. Ayaw, dili na ko makaon, ana.
Latilawan ta daw bo be.
O sige, tilawi. Balaan mo. Sige. Balaan mo perting inita.
Init.
Naon na si Rosmini, oy. Balaan mo lagi nga bago gikuha dito sa mantika. Nano mo ning Rosmini?
Ano kay wala man pud kaniingon nga di ba. Paborito ko ginabo ya.
Ay, hindi na gulo. Sige, pabalik-balikan ang paborito mo. Ros, paborito mo lagi, ah.
Hala kay nakanauna ka bo nga maluto sa nabo.
Oo, eh, una ko kay kabalo ko. Ha, ang amon din amon ni paborito kay nagluto kami. Ikaw nga wala nagluto, ikaw pa ang nagpaborito. Dapat sa sunod gani kung paborito mo, ikaw magaskaso ha. Hindi kay maingon ka na nga amon na ni ang pinakadabis ko nga kaunon kung luto na.
La, ano gid ko sa imo karon bo ba kay nagluto ka sa nabo?
Oo, kaya kurog daan ko sa imo. Kurog na ko bayo Ros kalagot sa imo Ros. Kay dawat limpyo kan lang gid perme. Ros, lihok-lihok man panlagsa Ros ay.
Anami pag nga pagkaluto bo, crispy crispy na bo ba?
Ara naman, para ingno naman nga kwan pagkauman kaon ingon batok. Pait nga ano na pagkaluto mo ba pait? Karon pa kay presko-presko nami nga
Be, tagay na ta bo be, di nang naluto mo da nga una bo be kay bugnaw na bo ba?
Paghulat. Dunganon tanig kaon aron patas ang kuan na to dili nga maguna-una ka. Ano gusto mo? Ay ako tigluto ikaw tigkaon? Pwede na.
<laughs>
Ano man imo nga? Ano ka?
Ay, ara pagid gali bo.
Oh, ara pa. Kabalo ko ah. Ako galuto diri, hindi ko balaan nga may ara pa. Naunsa man ni si? Anong maingon ka pa ara pa?
Dali bo ay.
Kaya gani namang kontrolon Ros nga kami ang galuto. Ikaw pa nga gada gaulat ka lang nga maluto. Hindi ka kaulat. Unsa man ka? Oy?
Kaya po nimo bo oy.
Pukaon na lang ka karon kung kuan hagok dito ulit.
Oh.
Pukaon ta ka karon. Sunod na butangin na sa kuan ang ilong mo para hindi ka kapanimaho. Nadisturbo tulog mo. Ah, nakaya panimaho ka sa paborito mo. Lakat na. Lakat na.